Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-one ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Cristobal Magallanes. Kamusta? Si San Cristobal Magallanes, nakilala rin bilang Cristobal Magallanes Jara, ay isang paring Katoliko mula sa Mexico na ipinanganak noong ika trenta ng Hulyo, eighteen sixty-nine sa Totatiche, Jalisco, Mexico. Naging pari siya noong eighteen ninety-nine at inialay ang kanyang buhay sa pagtuturo sa mga kabataan at pagtatanggol sa mga karapatan ng simbahang Katoliko sa Mexico sa panahon ng matinding pag-uusig sa relihiyon. Sa panahon ng Digmaang Kristero, nineteen twenty-six nineteen twenty-nine, na naglagay ng pamahalaang Meksikano laban sa mga tagapagtanggol ng simbahan, si Cristobal Magallanes ay inakusahan ng pagpapasiklab ng rebelyon dahil sa kanyang papel bilang pari at kanyang suporta sa pananampalatayang Kristiyano. Na sa kabila ng mga panganib, nagpatuloy siya sa pagdaraos ng mga misa, pagbibigay ng mga sakramento at pagsuporta sa kanyang mga parokyano. Noong ika twenty-one ng Mayo, nineteen twenty-seven, siya ay naaresto habang patungo sa pagdiriwang ng misa at pinatay ng walang paglilitis kinabukasan. Ang kanyang mga huling salita ay upang patawarin ang kanyang mga salarin at mamatay na ipinapahayag ang kanyang pananampalataya kay Kristo. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Cristobal Magallanes. Diyos na makapangyarihan sa lahat, na nagbigay kay San Cristobal Magallanes ng lakas at tapang upang manatiling tapat sa iyo sa kabila ng pag-uusig at kamatayan. Sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ipagkaloob mo sa amin ang biyayang manatiling matatag sa aming pananampalataya kahit sa harap ng kahirapan. Nawa ang kanyang halimbawa ng debosyon at pagpapatawad ay magbigay inspirasyon sa amin na sundan ang landas ni Kristo ng may tapang at kababaang loob. San Cristobal Magallanes, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Eugenio de Mazenod. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.